Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Shawn, and for today's video, magta-tarot reading na naman tayo para sa mga Cancer. So, ita-tarot reading natin, tatanungin natin kay Universe kung ano yung mga main energy ng Cancer ngayong buwan ng March at hanggang buwan ng April twenty twenty-four. Um, nga pala, patalastas muna, if you want a personal reading, uh, ilalagay ko na lang dito yung Facebook ko sa screen and pwede nyo akong i-D M, i-direct message, or i-P M Uh, para sa personal reading po, okay? Kasi madami pong nagre-request na aking viewers na mag-personal reading. So, ayun po, ilalagay ko na lang po dito sa screen para mabilis nilang mahanap. Don't worry po pag hindi ako nakareply agad, busy lang din po. So, wait nyo na lang po yung response ko kung sakali. Okay, without further ado, let's go. Mag-tarot reading na tayo para sa mga Cancer ngayong March hanggang April twenty twenty-four. So, una sa lahat, tatanungin muna natin si Universe, mga Cancer, kung ano yung mga main energies ninyo. Universe, ano yung mga main energies na present kay Cancer ngayong buwan ng March up until next month, April? Okay, may lumabas na mga cards. So, una sa lahat, ang lumabas is Ace of Cups. So, dito kasi Ace of Cups, magiging emotional ang inyong buwan ng March hanggang April. So, madaming flowy na emotions. Pwedeng positive, pwedeng negative. Mamaya tignan natin kung ano yung mga emotions na paparating sa inyo mga Cancer. And bukod pa doon, sa mga single na Cancer, madaming mga darating na open opportunities sa love, okay? So, yun yung nakikita ko dito mga Cancer. And dito naman sa second card na lumabas is the Nine of Wands. So, dito, sa card na ito, Um, yung energy kasi na ito is parang nagkumuha siya ng wand. So, I think merong something or may energy sa inyo, or kung hindi man sa inyo, sa situation nyo, na parang feeling nyo is tinetake advantage kayo. Okay, yung parang pinagnakawan kayo, ganyan. Not physical, kung hindi man siya applicable physically sa inyong situation, pwede ring emotionally, pwede ring mentally. Kumbaga, drain-drain kayo ng energy. Mentally, so parang ano, um, parang, alam mo yung puro negative na lang yung sinasabi sa inyo ng isang tao, isang circumstance, or isang event sa inyong life. Ulit-ulit mangyayari, drain-drain yung energy ninyo. Lagi kayong, ano, lagi kayong ninanakawan ng valuable para sa inyo. Like, yung time ninyo, yung money ninyo, yung effort ninyo, ganyan. So, ayan. Kaya siguro madaming emotions yung, ano, ganap sa inyo mga Cancer ngayong March and April. Tapos dito, Ten of Swords. So, eto, etong card na to talaga, kung mapapansin nyo, from head to butt, so that symbolizes the seven chakras. Ibig sabihin nun talaga, Parang sobrang sakit talaga ng March ninyo at April ninyo. Kumbaga, buong pagkatao nyo parang sugat, ganon. Ewan ko kung, for some of you mga Cancer, nafe-feel ko na nangyayari na to sa inyo ngayon. Pero sa others naman, hindi pa. And ngayon palang March and April, mamamanifest or mamamaterialize yung ganitong klaseng sakit na parating sa inyo. So, kung makikita mo talaga tong card na to, di ba? Kung makikita mo, grabe, may black aura. Ibig sabihin, da- talagang, alam mo yun, yung parang dala-dala mo yung sakit every day sa situation ng life mo. Kumbaga kapag pumupunta ka sa work, pag umuwi ka sa family, dala-dala mo pa rin yung sakit. Yun yung message na itong card na to, Cancer. So, may possibility na may ganitong energy sa inyo mga Cancer. Ayun yung nakikita ko dito. So, very madamdamin, very masakit na ano, na mga situations, <laughs> ganyan. Don't worry naman, no? Uh, dito naman sa Seven of Pentacles, um, on the brighter side, pag kasi sinabing Pentacles, okay, it means pera. Um, on the brighter side, alam mo yun, madami ka namang, ano, kahit papano, meron ka namang mga pinaghirapang pera. And meron ka namang stability pinaghirapan. Pero parang ayaw mo siyang gastusin this time. Okay? Parang talagang nilalaan mo siya for something in the future. Yun yung mga main energies nyo, mga Cancer, ngayong buwan. Titignan pa natin kung ano yung mga... Parang kulang kasi siya. Alam niyo yun. Itatanungin natin kung bakit may Ace of Cups. So, Universe, bakit may Ace of Cups ang mga Cancer? Universe, bakit may Ace of Cups? So, sa Ace of Cups, yung mga parating na ano, na flowy energy sa inyo is, ano, more on celebration, more on friendships, ganon. Eto siya. More on friendships, celebration, ganon. Para sa mga single dyan, na mga Cancer na naghanap ng pag-ibig, uh, yun nga, malaki yung chance na makilala nyo siya ngayong March and April pagdating sa mga celebration, like sa wedding, sa birthday, inuman, mga ganyan. Yun yung nakikita ko dito sa card na to. And kung may asawa ka naman, uh, or taken ka, madami lang ganap. Okay? Mixed emotions kasi to eh. Dito sa Hierophant, ang nakikita ko dito, eto, ito yung card na to, five of, ay, number five sa tarot. So, dito sa Hierophant, parang nakikita ko na magiging, ano, magi, okay, wait lang, may na-feel ako dito. Parang, Alam niyo yung, ano, yung mga parating sa inyong mga friendship, mga tao sa buhay ninyo dahil nga merong Ace of Cups. Kapag kasi Ace of Cups, alam mo yun, yung parang, yung energy talaga or yung, yung, yung energy ng Ace of Cups na braha, sinisimbolize yan ng mga, ano, ng mga new comings, new beginnings, mga ganyan. Grabe, open na open talaga yung ano ninyo, yung magiging open talaga yung, alam niyo yung parang ang dali niyong makikonekta sa mga tao, ganun. And dito sa Hierophant, nakikita ko na bukod sa magkakaroon kayo ng napakasayang pakikipag-communicate, pakikipag-kaibigan sa kung sino-sinong klase ng tao, malaki din yung chance na magagamit mo sila para masolve yung mga problems mo, okay? So, nakikita ko dito, pwede mo silang malapitan kapag gipit ka sa pera, pag may problema ka sa trabaho, kasi nga, syempre, pwede ka nilang matulungan makapasok, gano'n. Or kung gusto mo na, may crush ka naman, ganyan, may mga, basta, alam mo yung feeling na may taong, may taong, ano, lalapit sa'yo, tapos yung taong yun, makakatulong siya para maisakatuparan yung mga, ano mo, yung mga gusto mong, or yung mga goals mo ngayong March and April. So, mag, um, maghanda kayo doon kasi kailangan ninyong tignan yung mga taong yun. Pero feeling ko talaga meron kasi napaka-grabe yung energy dito. Flowy talaga. Almost lahat ng lalapit sa inyo, without a doubt. Siguro kayo mga Cancer is ano, very funny, very, alam mo yun, yung open, madaling makaibigan, ganyan. Kaya yun. And dito naman sa Nine of Wands, universe, anong ibig sabihin na ito? Nine of Wands. Bakit merong energy na ganito? Si, ano? So, dito sa Nine of Wands, di ba, tulad ng sabi ko sa inyo, parang tinetake advantage kayo. I think it is on the brighter side naman. Okay? So, dito kasi sa, ano, alam, dito sa Nine of Wands, ano eh, parang makakapili kayo. Dahil nga tinetake advantage kayo ng mga nasa paligid nyo, parang makakapili kayo ng mga tao na, ah, okay, eto worth it to. So, ganito eh, hindi niya ako inaano, hindi niya ako, hindi niya ako tinetake advantage na tao. So, eto yung mag-, gusto ko maging, eto yung dapat kinakaibigan ko. Ganon. May brighter side talaga sa lahat ng mga gawain na mali, di ba? Parang sa ulan, di ba, pag umulan, after the rain, may malaki yung chance na may rainbow talaga. So, dito makikita ninyo agad. Kasi hindi naman kayo manhid mga Cancer, no? Kapag nakikita nyo yung tinitake advantage na kayo ng isang tao, Doon nyo mapapag-isip na kayo na rin yung magde-decide kung ipapatuloy nyo pa ba yung pakikipag, alam mo yun, yung relationship ninyo sa taong yun, kung ipagpapatuloy nyo pa ba yung friendship ninyo sa kanila, ganon. Yun yung brighter side nun. Dapat maging ano ka, dapat maging aware ka lagi sa mga nangyayari sa inyo. Kung ano ba talaga yung real motive, motive or motibo sa'yo nung taong yun. Para malaman mo kung tinetake advantage ka lang ba talaga niya. And kung tinetake advantage ka nga niya, at least alam mo na, di ba? At least alam mo na kung ano, kung anong gagawin mo, kung ipagpapatuloy mo pa ba yung relationship mo sa kanya. As a friend, as a lover, iba-iba tayo ng situation, Cancer. This is a general <laughs> reading po. So, kayo na ang bahala at alam niyo yan sa sarili ninyo kung sino yung mga yon. Ten of Swords. Universe, paki, ano nga to? Ano tong ibig sabihin ng Ten of Swords sa reading ng mga Cancer? Okay, dalawa yung card na lumabas. King of Cups and the Judgment. So, dito sa King of Cups kasi, nagpapalaro kayo sa emotions ninyo. Feeling ko, malaki yung chance talaga, nafe-feel ko, na sa March and April kayong mga Cancer, dahil nga napakabait ninyo sa mga tao, dahil hindi naman kayo madamot, and very emotional kasi kayo mga Cancer, malaki yung chance na yun talaga yung ikakasakit ng puso ninyo, matatake advantage kayo. Ewan ko kung sa papaanong paraan, pero yun yung sinasabi dito sa baraha and the Judgment. So, feeling ko, may mga nagawa kayo in the past na hanggang ngayon pinagsisisihan nyo pa din, which causes yung parang binabangungot pa din kayo ng nakaraan ninyo na, ala, sana hindi ko na to ginawa noon. Parang may mga pagsisisi ba? Okay? Yun yung nakikita ko dito. Kaya kayo may Ten of Swords sa inyong reading, mga Cancer, kasi may mga pinagsisihan kayo in the past na dala-dala nyo pa rin hanggang ngayon. Na pwedeng maka-apekto yun sa work ninyo, sa family, or kaya sa school, depende. Or kaya pwede rin sa relationship, okay? Yun yung mga nakikita ko dito. Eh, dito naman sa Seven of Pentacles, ano yung ibig sabihin ng universe? Seven of Pentacles. Bakit may Seven of Pentacles dito? Universe, anong ibig sabihin ng Seven of Pentacles sa reading ni Cancer? Okay, may dalawang cards na lumabas. Dito sa Seven of Pentacles, uh, ano, may lumabas na Knight of Cups. So, ano talaga, driven by emotions itong pag-iipon ninyo. Kumbaga, aware kayong nag-iipon kayo. Gusto nyo talaga siyang i-keep yung pera kasi parang meron kayong plano in the future, mga Cancer. Okay? Kung hindi man pera yan, kasi syempre iba-ibang situation naman kayo. Kinikip nyo yung energy ninyo. Kumbaga, alam niyo yun, yung strength ninyo. For some of you mga Cancer, nafe-feel ko din na nagpapahinga pa kayo this month or hanggang next month for something. Ewan ko lang kung para saan yung, yung ginagawa nyong rest. Pero, Medyo nagba-back up kayo a little bit. May pinaghahandaan kayo. Yun yung nakikita ko dito. Tas dito, talagang iniisip nyo siya gabi-gabi. By doing na, alam mo yun, by resting, by thinking na, okay, may pondo ako for the future, mga ganyan. Nakakatulog kayo ng maayos. <laughs> Yun yung, yun yung pinaka-message niya dito. <laughs> Nakakatawa lang. Ano, very, grabe talaga yung situation ng mga Cancer. Uh, masasabi ko lang dito is, mag-ingat na lang talaga sa mga taong makikilala nyo. Or yung mga kilala nyo na, tapos, tinatake advantage kayo. And lastly, yung ano ninyo, yung past ninyo, alam niyo yun, i-forget nyo na yun, tapos i-forgive nyo yung sarili ninyo. Kung binabalik man ng ibang tao, hayaan nyo na lang sila. Kasi yun na lang naman talaga yung magagawa nyo. Dahil dyan, tatanungin na lang natin din si Universe kung ano yung maia-advise niya sa inyo regarding sa mga situation yung ganyan. Okay? Universe, ano yung magbibigay niyong advice para kay Cancer sa mga ganitong sitwasyon niya? Universe, ano yung mga ibibigay niyong advice kay Cancer? Okay, may lumabas na card dito, the Council. So, kailangan niyo talagang ano, kailangan niyo talagang gumawa ng aksyon, okay? I-set aside niyo muna yung pagiging emotional ninyo. Gumawa kayo ng action kung karapat-dapat ba ang isang tao, ang isang tao na kaibigan ninyo, ganun. Yun yung, yun yung nafe-feel ko dito. Pwede rin kasing sa event, kung karapat-dapat mong ipagpatuloy mo yung trabaho mo, mga ganun. So, ano pa, universe? Ano pa yung maibibigay mong advice? Beauty way. So, ayun, yun lang. Uh, ang, itong card na to, sinisimbolize na, ano, na, kumbaga, tingnan nyo yung ganda ng magiging buhay nyo kung pinili nyo yung mga tamang tao sa tabi nyo. Okay? Kung pinili nyo yung mga right decisions ngayon. Wala na kayong magagawa sa past. Ang gagawin nyo na lang is mag-focus sa ngayon kasi yun lang naman yung may control tayo. At this time, gawin nyo na yung kung ano yung tama. Yun yung maia-advise sa inyo ng card. So, yun yung mga para sa Cancer ngayong March and April twenty twenty-four. Maraming salamat ka pala sa panonood, guys. Uh, uh, if you do like this video, please give it a thumbs up. Tapos, down below, mag-subscribe kayo para ma-update kayo sa future videos ko. Huwag nyo rin kakalimutan ha. Um, tanong ko lang, kung gusto ninyo ng mga love spells or anything na spell, uh, mag-request kayo, i-comment nyo down below kasi mahilig din ako gumawa ng mga spells. Okay? Yun lang naman, maraming salamat sa inyong lahat.